Sa isang linggong serye ng pangangaral sa Cainta, Rizal, 47 katao ang nagdesisyon na tanggapin si Jesus bilang kanilang personal na tagapagligtas sa pamamagitan ng bautismo. Isang patunay na patuloy na kumikilos ang Diyos sa puso ng kanyang mga anak. Ang detalye ng masayang kaganapan, ihahatid ni Mary Angeline Basikulan para sa Balitang May Pag-asa.
Isang linggong serye ng pag-asa at pananampalataya ang isinagawa ng Central Cainta SDA Church sa pamamagitan ng crusade na may temang Buhay at Pag-asa sa Diyos.
Sa pangunguna ni Pastor Jimboy Viligan, idinaos ang isang linggong krusada na may layuning maipahayag ang buhay at pag-asa sa Diyos. Si Pastor Noel Galang ang nagsilbing pangunahing tagapagsalita na buong puso ang naghatid ng mga mensahe ng kaligtasan at pananampalataya.
Purihin po ang Diyos sa araw na ito na naging matagumpay po ang ating pong gawain dito po sa Cainta District Crusade mula po noong August 17 to 23. At ating po nakita sa araw na ito na ang Panginoon ay kumikilos, patuloy po na gumagawa sa ating pong kalagitnaan sa loob po ng isang linggong pangaral. At sa araw na ito mayroon pong 47 na precious souls na tumanggap sa ating pong mahal na Panginoon. At nais ko pong kunin ang pagkakataon na ito na gusto ko pong pasalamatan ang buong distrito po ng Cainta. Mula po sa mga elders, lahat ng mga opisyalis, sila po ay nakikiisa. Sama-sama po kaming gumagawa. Mula po sa maliit na mga bata hanggang sa mga may edad. Lahat po ay nakikisama, nakikilahok at purihin po ating pong mahal na Panginoon.
Bilang leader ng ating komperensya, isang kagalakan na magpasya ang mga kapatid sa Cainta District na magsagawa ng isang malakihang pangangaral bilang pagganap at pagtupad sa programa ng ating iglesia pangsanglibutan, ang Harvest 2025 ng ating division. Ako po'y nagpapasalamat sa mga kapatid natin sa CLC, particular sa Cainta, Area 3, ang kanilang masipag at masiglang pakikibahagi po sa pangangaral ng salita ng Panginoon. At ito ay naging matagumpay sa biyaya ng Panginoon na nag-harvest ng mahigit na 47 mga mahalagang kaluluwa para sa kaharian ng Panginoon.
Pagkatapos ng isang linggong programa, dumating ang araw ng Sabat na siyang naging patunay ng natamong tagumpay. Napuno ang buong sambahan ng mga dumalo at naroroon din ang mga nagpasyang magpasakop sa Panginoon sa pamamagitan ng bautismo. Humigit kumulang 47 tao ang nabinyagan. At sa pangyayaring ito, tunay ngang napatunayan na may pag-asa sa Diyos na nagbibigay ng bagong simula at buhay na ganap. Sa kabuuan ng naganap na krusada ay isang malinaw na patunay na ang salita ng Diyos ay may kapangyarihang humipo at magbago ng buhay.
Okay. Nahikayat ako lalo na mapalapit sa Panginoon dahil madami siyang taong ginamit para lalong tumibay yung aking faith sa Kanya. May isang pamilya na lalo pong nagturo sa akin kung paano maging matatag yung aking faith kay Lord. Yung po yung Perez family. Ngayon nagkaroon din po ng pagkakataon na magkaroon po ng crusade. At wala po sa akin naghikayat pero kusa po akong lumapit. At ipinagkatiwala po na gusto ko maging lalo pang makilala at maramdaman ang Panginoon. Tanggap na tanggap ko po siya sa puso ko. Tunay po talaga siya.
Ang malaking bilang ng mga nabinyagan ay hindi lamang bunga ng isang linggong pagtuturo, kundi ebidensya ng matiyagang paghahanda at pagtutulungan ng buong iglesia. Ang karanasang ito ay nagsisilbing paalala na hindi kailanman mawawala ang bunga ng gawain kung ito'y ginagawa para sa kaluwalhatian ng Diyos.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Mary Angeline Basikulan, nag-uulat para sa HCNP News.